Hindi na pwede mo sa oh.
Damo naman.
Ay, ram mo ka.
Wala nang bayaran gamit mo. Ikaw sa mga pamutol. Akin na ba?
Oo. Kung gutanong ganitong pula unta na. Ay na lang basuka.
Di ba?
Itong ako ah? Nga na pula?
Yung mga pula ba oh?
Ito mga pula ba?
Yung mga pula oh. Oo, oh, kasi masukan nimo.
So yun mga mamsi, so dito naman po tayo, mag-ano po tayo, mag, um, mag, uh, papasok po tayo dito kasi ito ay um, mga um, herbal. Di ba herbal ni siya? Di ba ate, herbal ni siya ate, di ba? Herbal ni? Oh, iyon mga herbal ni madam. O sa tawag ay, ay atay-atay? Ito yung atay-atay na tawag. So pindutin natin yung pula. Ito yung tubig. Okay na. Mm. Di ba? So ito yung herbal nila. Oh. Pinapalinisan po ni madam para malinis po siya kasi may ilalagay siya ditong tanim.
Amo tala mo siguro na sila na dayon kay mo naman doon to nag kuan-kuan sila niya.
Ah, katong sa una.
Nagbulag-bulag sila ba, nag lahi-lahi na sila. Uli-uli na sila nonon sila.
Ah, di, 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 di ba dito man siya nagbantay sa una? Nagpuyo.
Oo.
At dito naman tayo mga moms. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon ay um, magtulungan po tayo mag um, general cleaning dito sa area. At ayan, nakita naman natin si madam ay nag, nagdidilig ng mga halaman at yung mga iba naman ay uh, nag, nag-ano ng mga damo, nagdadamo sila. So ayan mga moms, yan po yung mga empleyado niya ay mga pinsan lang po niya, auntie lang po niya ang pinapagtrabaho niya para um, makatulong din konti.
Pag-isdak sa so ma, yung, yung trabaho nila ngayon ay konti lang talaga matrabaho nila ngayon.
At ayan na mga moms, sila ay nagmerienda, binigyan ni J Ford. At thank you so much J Ford kasi kahit um, ano, busy ang
Salamat sa idol. Ay, humod, humod.
Ha?
lahat, pero
Humod.
Gaya nga.
magmerienda muna tayo.
May pamanang Ay, labay, ang sagot ko.
Dire sa basurahan la, itigom lang sa dira ah.
Trabaho yung bakuay ni ko ano?
So ayun na mga mamsi, so tatanggalin na po yung water lily. So dito guys, tatanggalin na po natin yung water lily. Kasi doon kasi sa kabila ay nag ano sila, nag um, dadamo. Mm. Lahat po ito. Kasi may isda kasi dyan eh. Kawabuan.
Hindi na siya nag-try. Bala ko lang kasi hindi ko sila
Ito na yung water lily guys, ang dami.
hindi ko alam. Try na talaga.
So, dito na naman tayo para madali yung ating trabaho. Um, ako na po ang lalangoy dito sa area sa loob ng pool at tanggalin po natin yung water lily.
Pang ano, gaan na ba na bisag mapuno na iyang <clears throat>
At ayan po, inuutosan po natin si J Ford kasi si J Ford po ay um, support naman sa akin na mag-video siya. Sabi ko, J Ford, um, videoan mo nga ako, thank you.
by, by area na.
Ano, sabi ko, sabi ni J Ford, sige yo, ganun, ganun. As alam niyo guys, um, yan talaga is binalak ko lang muna na sinukat yung ating um, area sa pool sa loob kasi akala ko ay tagatuhod lang yung lawak or lalim ng tubig.
Kuasa nang kuan giapil na pud nimo. Yung giapil na pud nimo sa basket yung.
Pero yun pala ay nahulog po ako dahil sa sobrang dulas ng um, baba.
Ah, asa
Sobrang dulas talaga, sobrang putik at naligo, nakaligo ako, nahulog talaga ako at nahulog.
Napil ko na na, naapil ang katong plastic.
Uh, andun po sa video ni Madam, makikita doon naman yun sa video ni Madam na paano ako um, nag-try pero hindi ako na ano kasi nahulog talaga kita, ligo, nakaligo tuloy ako at sinagad ko na rin siya natanggalin yung mga water lily kasi kung kung kung, kung kanina ay sinusingkit-singkit lang namin ni um, Kuya Bev at saka ni J Ford, so walang mangyayari.
Ap, apil jog isdaan na ron. Uy, ang kuan ba? Ang katong mga rubber. Ngani oh.
Aabutan kami ng tatlong araw sa trabaho na yan. So ngayon, so nakaligo na ako kahit sobrang kate, sobra talaga, sobrang putik talaga, sobrang kate. At yan kasi tatanggalin po ni Madam kasi uumpisahan na rin namin yung pagpapagawa ng pool.
Katol siya kay kare kani.
O, di ba? So sobrang excited na ba kayong lahat guys? Ang daming isda niyan guys, kahit maliliit na isda nakukuha namin dyan sa mga water lily nagtatago.
Kato yung oh.
So ngayon mga mamsi, so kailangan po natin na um, magtrabaho or magtulungan para ma-okay lahat yung ating um, pool area para mas uh, matrabaho ulit at mas gaganda lalo yung ating Hinaguan Nature Farm.
<clears throat>
Kaya tara na guys, magtulungan muna tayo. Bye!
Na dire ay pantapok dire ay yung. <clears throat>
Ay, nasa tukayong oh.
Pero oh, ano gitapok ko? Kaya pagpagawa mo ng kuno yung kana mga pig.
Mga puti yung. Ang yellow yung, kaya yung.
Ala, may nakuha isa. Agare. Dako oy.
Hala! Lagi ni kwarto si Oyong niya. Mga kwarta kita. Pag na pagtungkol.
Magdakit may pagtungkit ani. Natanggal na itong ani.
Okay na niyong?
Oo. So ayan na guys, yung um, Hinagwan Boys na naman yung mag um, <clears throat> trabaho for today's video. Ayan guys, si ano po. Uh, oo, ayan. Ha? Hmm. Kasi da, ang dami talagang ano, water lily kasi um, ano na po sila, tagtanggalin kasi ilipat po yung mga isda dyan sa ano na to, pond. Oh, malim nalimpyo na siya. Oh, huwag na na ninyo, oh, baby, huwag na na ninyo, kuya. Kuya, pakanan niyo mga manghod dira.
Hoy, Roji.
Sungiti imong manghod dira, oh.
Tilaw sa nagkaon ba? Tilaw sa nagkaon ang kuan. Oh.
Mm.
Tilaw sa kaon, butang sa dito sa kuan.
Pwede baka na iguguyod ninyo. Pero luwag makaon.
Dito yung pinaka uh, heartthrob ng hinaguan. <laughs>
Kuha niya, kuha ko niya akong kutsara.
Ah, basta ko ang kaon. Mm, di ba guys?
Ayan, konti na lang. Maubos na siya. Tapos na siya mga kaibigan. Hindi na siya maganda tingnan mga guys. Kailangan na siya tanggalin. Kaso ang daming isda oh. Buha.
Isda. May nakuha ang isda.
Na, kamay ito. Ano,
May mga isda dyan. Ay, mala.
Bumbilya ba na? Ah, isda ka. Ang ginaliog ko. Dito, nabangan din liog.
<clears throat> So, ayan na guys. Okay na po siya. Um, natanggal na po yung ang mga water lily kasi gagawin po yan na pool ni Brenda. So, tatanggalin yung mga isda dyan. Ayan. Yan. Hmm. Kailangan natin ipatuyo muna para hiway-hiwalayin para matuyo big agad.